Disarsa po ang ulam natin ngayon, mga kaibigan. Kanya-kanya po tayo ng estilo at version ng pagluluto ni Re. Eh, kung gusto nyo pong malaman kung paano po ako nagluluto nitong ating sarsa pa lang eh, pwedeng-pwede nang ulamin sa mainit na kanin eh, panoorin nyo po. Maayos po ire at palagay ko magugustuhan nyo.
Cheesy, creamy, may konting anghang at saka tamis. Di ba? Mainit na yung mantika, ilalagay ko na po itong ating chicken thighs, four pieces. Apat na piraso to, malalaki eh. Almost one thousand two hundred grams. Lagyan natin ng paminta. Konting asin. Takpan natin.
Kung bagong follower po kayo din eh, sabihin nyo po kung saan kayo nanonood nang malaman ko kung saan nakarating tong video.
Tanggalin po muna natin yung manok. Malalaking piraso to, eight minutes kong pinapula. Para half cook na yung ating chicken. Ang ginamit ko po ay chicken thighs na may buto at may balat. O yan, nakita nyo, mapula na. Tanggalin ko muna ibang mantika, ang dami. About four tablespoons ng cooking oil, mainit pa yan. Igisa na po natin ang sibuyas. Lagay natin ang ating bawang. Lagyan natin ang paminta. Toyo. four tablespoons po ng toyo yun. Kung meron kayo to, Worcestershire, Leon Perrins, maglagay po kayo. Hindi kinakailangan pero pampasarap. two tablespoons. one tablespoon asukal. Isang maliit na lata ng tomato sauce. Isa't kalahating tasang tubig. Chicken cube, pampalasa, optional. Takpan natin at pakuluan. Okay. After two minutes, kumukulo na po. Lagyan natin ng sweet pickle relish. one tablespoon. Kung may budget, maglagay po tayo ng liver spread. Kalahating lata. Haluin po natin yan. Ligisin mo po na natin yung ating liver spread. Tsaka natin idagdag itong ating manok. Ayan. Yung sabaw, sayang. Magdagdag pa tayo ng one and a half cups ng tubig. So, bali tatlong tasa na po ng tubig itong nilagay ko. And, pakukuluan natin eh. Ilagay na po natin itong ating patatas. Takpan. O yan, lutuin po natin yan hanggang sa maluto yung manok. Ay, nalimutan ko. Ilagay na po natin itong ating konting karot. Takpan ulit. Okay, ten minutes ko na pong niluto. Lutuin pa natin hanggang sa yung uh, sarsa eh lumapot. O, ganun lang. Okay, nakita nyo, after fifteen minutes, malapot na po yung sabaw. Ilagay na natin itong ating sili, siling pula tsaka siling berde.
May natira pong fried chicken, no? <laughs> Lalagay ko na, sayang eh. Sarsahan natin para makain ulit. Hmm. Sili, kung gusto niyo ng maanghang. Bago natin patayan, gadgaran natin ang keso. May konting anghang at saka tamis. Di ba yun po ang kaldereta? O, naibigan niyo po ba? O bukas, iba naman. Basta po kayo mag-comment din sa baba at binabasa ko. Alright, Ronbilaro po.